Muli sa mapagpalang araw, tanghali or gabi sa ating lahat, tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At God is so good na tayo po ngayon ay nasa ikadalawang kabanata na ng ikaapat na aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay ang aklat ng mga bilang or numbers sa English. At dito po ay ating mapag-aaralan, no, ang mga pinuno ng bawat lipi, no, sa kani-kanilang mga kampo. Sa verse 1, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, ang mga Israelita ay magtatayo sa kanilang tolda sa paligid ng toldang tipanan sa labas ng hanay ng mga Levita. At bawat angkan ay sama-sama sa ilalim ng kanilang watawat. So bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan. Dalangin namin, Lord, na ikaw ang siyang manguna, ikaw ang siyang magturo sa amin upang higit po namin maintindihan at maunawaan ang iyong salita. Dalangin namin, Lord, na ma-appreciate namin ang inyong ginawa at patuloy na ginagawa sa buhay ng inyong mga anak. Salamat, Lord, sa iyong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. So dito po makikita natin yung pagkakaayos, no, ng lipi, no, ng Israelita. Kung matatandaan po natin sa Kabanata 1 ay napag-aralan po natin ang bawat lipi, no, at kung paano sila inorganize, kung paano sila iniayos, no, mula sa mga lipi na ito, at ang pinakasentro ay ang tabernakulo. At dito po makikita talaga natin, no, na ang sabi nga dito ay sa ilalim ng kanilang watawat. Ano ba yung ibig sabihin ng watawat? Ang spiritual significance po ng watawat ay presence of God, no? Identity nila. Kaya tayo, nung tayo nakakilala sa Panginoon, we have that flag, that banner, and that is our Lord Jesus. Yan yun. No? Kaya salamat sa Panginoon dahil sa lahat ng pagsubok ng buhay, we are victorious because we are under the banner of God, or because Jesus is our banner. So chapter 3 to 8, sa gawing silangan, magkakampo ang mga angkat ng mga lipi ni Judah, Issachar at Zebulon. So yan, dito po mababasa natin, no, yung mga lipi nila, lipi ni Judah. Ang pinuno po noon ay si Naason na anak ni Aminadab na may bilang na 74,600.
Sunod pong lipi ay si Issachar, no? Ang pinuno po nila ay si Nathaniel na anak ni Zoar na mayroong 54,400 na lipi or na miyembro, no, ng kanilang lipi. Yan. Sa angkan po ni Zebulon, yan po ang pinuno nila si Eliab na anak ni Helon. Sila po ay may 57,400. Ayan. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay 186,400. Sila ang mauuna sa bawat paglakad. So itong mga to, yung lipi ni Judah, ni Issachar at Zebulon, sila po yung mangunguna, no, sa paglakad. Verse 10 to 15, sa gawing timog naman, magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Ruben, Simon at Gad. Sa lipi ni Ruben, ang pinuno nila si Elizur na anak ni Zedior. Ang bilang nila ay 46,005. Yan. Sa lipi ni Simeon, Selumiel na anak ni Surisaday na may bilang na lipi na 59,300. At sa lipi ni Gad na ang kanilang pinuno ay si Elazap na anak ni Deuel na mayroong 45,650 na katao. Yan. So, ang kabuuan ng pangkat na ito ay 151,450, no? Ang pangkat na ito ang susunod sa pangkat na pangunahan ng lipi ni Judah. Maging sa paglilipat ng Toldang Tipanan, ang pangkat ng mga Levita ay mananatili sa gitna ng ibang mga pangkat. Sa pagpapatuloy ng paglalakbay, mananatili ang bawat pangkat sa dating ayos at sa iilalim ng kani-kanilang watawat. Ang gawing kanluran naman, ang magkakampo ang pangkat ng mga alipin nina Ephraim, Manases at Benjamin. Sa lipi ni Ephraim, ang kanilang pinuno ay si Elisama na anak ni Amiud. Ang bilang nila ay 40,500. Sa lipi ni Manases, si Gamaliel na anak ni Pedazur na mayroon silang bilang ng 32,400. 32,200. Sa lipi ni Benjamin, si Abidan na anak ni Giodi ang kanilang naging pinuno at meron silang 35,400. Ang kabuuan ng pangkat na ito ay 108,100. Sila ang pangatlo sa hanay. Sa mga gawing hilaga naman, magkakampo ang pangkat ng mga lipi ni Dan, Asher at Neftali.
Sa lipi ni Dan, ang kanilang pinuno ay si Ahiezer na anak ni Amizaday, na meron silang bilang na 62,700. Sa lipi ni Asher, ay si Pagiel na anak ni Okran. No? Ito ang kanyang ginawang pinuno. At meron silang bilang 41,500. At sa lipi ni Neftali, ang kanilang pinuno ay si Ahira na anak ni Enan. At meron siyang 53,400 lipi. Ayan. Ang pangkat na ito ay umabot sa 157,600. Sila ang kahuli-hulihan sa hanay ng mga kawal. Iyon ang bilang ng mga Israelita ayon sa kanilang lipi. Lahat-lahat ay umabot ng 63,550. Hindi kabilang dito ang mga Levita tulad ng ipinagbilin ni Yahweh kay Moises na huwag isasama sa census ang mga Levita or mga taong ito. Ang lahat ng ginawa ng mga Israel ayon sa utos ni Yahweh. Nagtayo sila ng tolda ng tipanan ng kani-kanilang watawat at pangkat-pangkat na nagpatuloy sa paglalakbay. So, purihin ang Panginoon pagkabasa ng kanyang salita. Ngunit makikita po natin dito kung paano mag-arrange si Lord is nakadepende, no, sa kanilang heart. Ayan. So, sana po ay pagpala tayo at patuloy tayong pagpalain ng Panginoon kay Lord. Ang papuri. God bless everyone.